Yan, what's up mga ka-dragon? Ayan, uh, for today's vlog, update namin ulit kayo sa ano ni Papa. Yan, gag ngayon na gagawin yung procedure ng kanyang shockwave. Bali, dumaan lang po kami dito sa aming mga pamangkin para idaan to si Yan Yan at miss na miss na raw nila si Popot. Ayan guys, mamayang mga two thirty ay pupunta na po kami sa sa ospital para gawin yung shockwave.
Clinic.
Sa clinic para gawin yung shockwave ni Papa. Bali yung left side lang po muna yung gagawin. After one week, yung right side naman. Hindi kasi siya pwedeng pagsabayin. Ayun guys, ang daming hinanda ni Jang Jang!
Kain tayo guys, mais, and then mayroon tayong kamote.
Buhok agad ah. Hindi na lang sa lubong ni Coco ah. Ayun, sana mais.
Hmm? Gabi, ay, mag-bless kay Tatang.
No daw, no.
Go. Mat. Ay, mat, mat. Coco.
Wala naman ako. Tita Joanne ko na naman.
Kuya Coco.
Tita Joanne ko na naman.
Bless. Bless kay Tatang. Go.
Bless na.
Ala.
Ayun pala.
Pabebe eh.
Oh, sino yun oh? Sino yun oh? Sino yun? Sino yun? Oh, yan yan oh. Sino yun? Yan yan.
Gabin.
Sino ito?
Gabin, hello. Ano nakaubad ka? Ano ba?
Baba na, baba na. Dadal na.
Dali.
Malaglag ka, malaglag.
Ano ka mag-bless kay Tatang? Ano ka? Ay, ay, hindi ka nabibigyan ng bigas.
Kaya gagawin. Wala nang bigas.
Na, saan ang bigas? Na. Bless na.
Ay.
Bless na kay Papa. Dali, kay Tatang.
Ang kin... Ayan na.
Oh, ito na si baby, ah.
Ay, si Yan Yan, oh. Di ba gusto mo yang makita?
Tayo na kayo, dali. Tayo na.
Lula niya na ako.
Go daw.
<laughs> Giligan niya pala.
Oh, hug na, dali. Hug na, sige, yan, yan. Oh, ito na si Yan Yan, oh. Di ba pinapanood mo yung vlog ni Yan Yan?
Ito kasi oh.
Oh, sino yan? Kuya Gavin. Oh, hug na. Hug mo na, dali. Hug na si Kuya Gavin.
Bless!
Charles! Sino yan?
Ay, Daddy. Daddy. Ay, ay namin kay Yang Yang.
<laughs>
Ay namin kay Yang Yang.
Oh. Oh, hug mo na si Kuya Gavin.
Saan yung tinaga?
Hug si Kuya Gavin.
Doon.
Ah. Kiss mo daw, kiss.
Ah. Hug si Kuya Gavin.
Kiss, kiss, kuya.
Kuya
Eh?
Kiss.
Gavin.
Kiss.
Mm, di ba pinapanood mo yung vlog niya?
Kiss na si kuya.
Oh, ito na magpa-autograph ka na. Pa-autograph.
Sinabunutan ka na.
Kiss na si kuya. Dali.
Ilang taon si Gabi?
Kiss na.
Four.
Mm.
Kiss mo si Kuya Gavin. Kiss.
Kiss na.
Kiss.
Uli.
Hug mo na ah. Buhat mo na dali.
Cellphone gaya maga.
Buhat si ate.
Yan guys, bago kami pumunta ng clinic, uh, magla-lunch muna kami dito sa Batasan. Ayan ang sarap ng ulam namin. Luto mo yan?
Siyempre, diba?
Wow, amazing.
Ang bilis magluto ni Madonna.
Luto niya daw. Di ba, we? Mm. Then meron tayong ano dito.
Giniling. Kaso si Papa guys, hindi muna makakain dahil ano, nagpapasting siya.
Papa nagugutom na.
Mm, sarap. Gulay.
Gulay ko niyan, Brad.
O, kain na!
Kain na naman.
Kain naman na! Kuya Coco. Gulay, gusto mo? You want gulay?
Ano yun, sinigang? Ba't may namay akong pakbit kanina?
Giniling. Kala ko nga pakbet.
Hindi yung prito. Prito. Kain tayo guys!
Go! Yo! Bang! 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 Bang!
Kain man lang.
Bahala kayo dyan.
Mangan ti mangan manan. Mangan ta mabising.
Balongo, kain na kain. Pag uwi mo lang, mataba ka na lang.
Charles, kumain na.
Kain ako na magkain bago mamaya ako na nang i- ano, fasting may laban.
Si Papa guys, di pwedeng kumain at nang kapasting siya. Gutom na. Gusto nang kumain.
Charles!
Ang tulog, tulog na alam ni Papa doon.
Pagdating na pagdating, magdampot ng mais.
<laughs> Nagdampot ako ay itong bilis, magdampot. Eh, uy, bawal ka dyan. Hirap-hirap madurog yan.
Harvest Si
Kahit, kahit tubig bawal.
Kahit kanin?
Bawal nga lahat.
Kahit tubig?
Oo.
Kaya nga sa Makati yun.
Ano nga, eh, ano yun nga siya mamaya. Asintadahin yung ano niya, tagiliran.
Oh, ikaw.
Palitada, palitada ng gabi.
Alright guys, ano, bali paalis na rin kami dahil two thirty yung kanyang schedule. Yan, mas maganda na yung maaga.
Isa lang.
Kaysa doktor ang magantay.
Hindi na.
Hindi ka, hindi na nasakit yung hininga mo? O magbibo ka muna.
Nakabahan si Papa, guys.
Ha? Dalhin pa yan? Huwag na?
Gutom na gutom na yan.
Hanapin natin.
Hmm, huwag malikot dito, ha? Kung ano-ano na namang na kulikot nyo, ha?
Ay, mat ay, ano to?
Ano pa, ready ka na? Ready ka na matudok-tudok?
Dapat dinala ko yung pala.
Yung. So yun guys, ayan, bale nandito na kami sa ano, sa urology, medical care. So dito siya mag ano, mag papa shockwave. So na-interview naman na si Papa, okay na lahat ng laboratory niya. Papasok na daw siya ng two fifteen, medyo kinakabahan si Papa. Narinig niyo yung tuk-tuk.
Yung parang, parang barena eh.
Sabi ko, sabi ko, ayun na pa, ayun na ano. So yun. Hindi ko alam guys kung pwede mag-video sa loob. Try natin kung pwede.
Masakit yung right, left side.
Kasi nakabarado na yung left side sa may ihian.
Nakabara rin. Oo.
Ito na lang.
Ito, barado. Kaya dapat dito na lang siya nag, ano. Ay ngayon may bara rin na konti.
Yan guys, bale ano, iniwan muna namin si Papa doon kasi nag, siya na yung nakasalang.
Kaya nagasakit na rin.
Balikan namin siya after one and a half hours.
Oh, matagal pa yun.
Gina, ano, gina jackhammer.
Ito yung kanyang ano, oh,
two hundred fifty.
drawing ng ano,
Yung one, one time na lang.
doktor.
Banatan natin one time para hindi na mag-suffer.
Yan. So bale ito guys yung kanyang ano, ito yung sumasakit sa kanya, yung left side.
Left side.
Kasi siya na, ayan na yung nakabara sa kanyang ano,
Daluyan.
daluyan ng kanyang ihian. Tapos ito naman, ito kailangan pa nating tanggalin daw ito, sabi ni Doc.
Limang tao tapos two hundred fifty.
Kasi nga daw soon, baka yan ay bumara din, mas lalong masakit.
Kasi mas malaki yung sa right side niya.
Ito yung ano, yung, ito yung laser, parang mahirap to, number two.
Maganda yun.
Mahirapan ta.
May, may ano man siyang,
Kasi ano,
Si Ate
tira man siya sa yung palay niya.
ipapasok siya dito, oh.
Kaya pang ano natin yun.
Papunta doon.
Makina eh.
Doon sa ano niya.
Are,
Yung ano, sa ari niya, ipapasok yung doon, papunta doon.
Palay niya.
ito yung
Yung laser.
Oo, alam ko, nakapanood na ako niyan eh.
Ang kuya pala.
Ito kasi, ito.
fifty.
<clears throat> May, di may itutusok sa kanya. Tapos may iba pang, may iba pang ipapasok dyan dito sa parang ballpen na to.
<laughs> O si Papa fifty.
Ayan ang parang nakakonect yan sa, parang nakakonect sa monitor yung ipapasok dito.
Ay si Papa one hundred fifty ang gasto niyan, mga one hundred. Sagot na yung tatlong ano yun.
Tapos yun yung kukuha dito, hilahin niya yan oh.
Pwede.
Pag ganun. Dito, ito yung tubo na ipapasok sa kanya.
Uh, sisip-sipin yan eh.
Oo.
Oo. Nakapanood na ako eh nung ganyan.
One time lang tong ano, tong kaya lang medyo malaki-laki talaga yung babayaran dito.
Panood ko na sa YouTube yun.
Abutin daw ng two hundred fifty thousand.
Pwede na yan.
Then yung ano daw, sunod na option, yun nga yung laser. two hundred K naman. Pwede namang i-shockwave yung ano, yung pangatlong option, kaya lang
Ngayon,
Ilang session.
per session.
mm, hindi pa sig- at hindi pa
Hindi sa minsanan.
Oo.
Kasi matigas
sigurado.
Kaya lang ano sa pangalawa, hindi natin alam kung natanggal na ba siya o
kasi.
Mm.
ano. Ganon.
Sabi ni Doktor.
Ayan guys, bali tapos na si Papa. Kailangan, pero may recovery room pa. Kailangan niyang mag-recover kahit thirty minutes. Mawala yung hilo niya bago natin siya iuwi. Ayan, tapos na si Papa guys. Bili tayo ng pagkain. Pwede na daw sabi ni Doc, oh.
Ba't tubig muna? Mamaya na yung ano, tulog kon pa yun,
Pag groggy yun, hindi pwede.
Pag ilabas na nga natin siya, pwede na siya kumain.
groggy. Ah, pwede na raw kumain.
Sabi ni Kuya, ay ni Doc. <laughs> Sabi ni Doc.
Mm, ito.
Paglabas, pwede na daw. Pero baka pag dito pwedeng painumin siya ng tubig kahit konti. Para lang ma...
May tubig ba dyan? Walang tubig dyan.
Hindi ko alam. Kasi malamig yun, pwede pa inumin.
Huwag may malamig eh.
Sabi.
Hello. Patapos, ay tapos na. Pahinga lang siya ng ano. Pahinga lang siya ng thirty minutes.
Ma'am, thank you, sir. Thank you. Oh. Hello, okay lang, di ba? Sino yung mawawala?
Hindi ka kinabahan pa? Ha? Hindi ka kinabahan?
Masakit?
<laughs>
Masakit?
Ha? May naramdaman kaya? May naramdaman ka?
Masakit din, pero hindi siya ganun ka ano. Hindi katulad ng mga operation.
Oh, pahinga tayo muna.
Tsaka kayo mag-ano bangon.
Ang bilis agad.
Ah, thirty minutes.
<laughs> Yung iba nga dyan, isang oras na kaya ga. <laughs>
Tagal na malinaw.
Ha?
Malinaw.
Kanina kasi matagal kasi nga yung daanan nga daw ng ano, di makababa. At nakabara nga siya.
Inantay pa nilang ano, magbaba.
Oo.
Kaya <clears throat> napatagal.
Buti na lang ano. Pasaktong pagpasok namin dito. Saktong pagtunog pa lang ng ano. Hmm. Ayun na guys, si Master Dragon, oh. Drogi pa.
Hindi man daw masakit. Hindi masyado, pero nakaramdam din siya.
Hindi na, muntik nga ano. Buti na lang ano. Hapon siya ni schedule. Kung umaga, na-cancel na siya. Kasi last patient siya ngayon eh. Eh, matagal kasi, ano, may, may sinasabi na yung bumaba yung, yung, ano, basta yung ganun.
Hindi, yung... <clears throat> Hindi, yung parang daluyan ng ihi niya.
Tapos color pink yung helmet mo.
Ang bihis na. Uwing-uwi na. Si Bonifacio.
Ito, uhaw ka pa, ano?
Sige po.
Pwede na po.
Paalala na lang po sa kanya.
Thank you po. Thank you po.
Oo nga, eight thirty nga.
Sit ka na doon na. Gitna. Saan na yung tubig nyo ay?
Andiyan, punta niyo.
Intugaw mo pa naman yun.
Tugaw ko na doon nagti kwatro sa harap. Ano pa?
Ayan guys, bali pauwi na po kami. Ginabi na. Muntik pa kayo hindi natuloy pa. Akala mo ba?
Bakit?
Mag magkon lang kayo gano'n, oh.
Kasi ang tagal ng contrast niya buong
Tagal nilang hinanap.
Merong hin kon bagay yung hindi
Yung contrast.
Ewan.
Pinapababa yung kanya, yung parang yung
Contrast, I, I, die.
yung pang
Die?
Die.
fluid sa parang fluid na.
Die. Oh, die yun, die. Para makita saan kung dadalo na hindi.
Kung kung umaga daw siya naka-schedule, hindi na ano, na-cancel na siya.
Ah.
Hindi, hindi na makasel. Ma ang mangyayari, hindi, magiging
Reschedule.
Ma-adjust.
la- laser.
Oo.
Ile-laser na lang.
Ito one zero ka na boy ah.
Ayan, boy.
Ha?
Tama no.
Tama na.
After ano, one month may follow up pa kayo, June three.
Para matap para matapos na yan.
Kaya isang buwan ka dito. Kaya isang buwan ka talaga.
Anong gawin mo doon?
Gavin!
Hey, Gavin.
Ay, Gavin pala. <laughs> Mali pala. Mat, mat.
Ito daw.
<laughs> Ha?
Yung pagkuhay.
Oh, skos. Yan? Mag-bless kay Patang, oh. Mat, mat. Ba't junk food ang kinakain?
Ba't wala ka kanina?
Poo, poo, poo.
Ha?
Hmm?
Wala ka kanina. Ay, hindi pa nag-bless kay Tatang nila.
Mag-bless kay Tatang, oh.
Oh, ay, naglampas na si Tatang.
Mat, mat. Pengi. Hi, yan, yan. Hindi natulog? Kain na kayo.